Tay, wala kang pasok, Tay?
Umupo ka nga rito. Alam mo ba kung anong oras na?
Pasensya na po talaga, Tay. Ah, Tay, may sasabihin lang sana ako. Pwede bang makahingi ng pera?
Di ba sinabi ko sa'yo na wag na wag kang lalabas dito ng bahay? Tapos, lakas pa ng loob mo na hingi ka ng pera?
Si tatay naman, ang aga-aga, ang ingay-ingay. Di ba malapit na yung kaarawan mo, Tay?
Huwag mo nang ibahin yung usapan.
Si, si tatay talaga, puro drama. Makatulog na nga.
Ah, sige, sige. Bye-bye.
Ah, Tay, papasok ka na, Tay?
J-Boy, ah. Sinabi ko sa'yo, ah. Huwag na huwag kang lalabas ng bahay. Oras malaman ko na lumabas ka ng bahay, malilintikan ka sa akin.
Opo, Tay. Hindi po ako gagala. Hello, par. Punta na ako dyan, par. Wala na si tatay. Sige, hintayin mo ako. Par, kanina ka pa dito?
Oo, kanina pa ako dito eh.
So, tara.
Saan nga pala punta natin ngayon?
Ah, basta maghahanap tayo ng racket para magkapera.
Aba, magandang ideya yan ah. Sige, tara na.
Tara.
Ah, par, bakit nga pala kailangan mo ng pera?
Ah, par, gusto ko kasi bilhan si tatay ng regalo eh.
Ah, ganun ba?
Pwede mo ba akong matulungan, par? Mangangalakal kasi ako para may pambili ako ng regalo.
Sige, sige, go pa.
Salamat talaga, par.
Ayan na.
Tara.
O, J-Boy, ngayon ka lang nagligpit?
Tay.
Anong ginawa mo dito buong araw?
Pasensya na po, Tay. Nakatulog po kasi ako.
Puro ka palusot. Ang sabihin mo, gumala ka na naman siguro sa labas. Walang kwenta. O, J-Boy, andun na yung pagkain mo.
Tay.
At saka yung pinag-usapan natin, ha, tandaan mo yan.
Ingat po, Tay.
Boy! G-boy! Boy!
Uy, par!
Tara na!
Sige, par.
Uy, pare!
Oh, pare, saan?
Nakita ko kanina yung anak mo. Nangalakal dun.
Saan?
Dun sa labas.
Si J-Boy?
Oo.
Oh, sige, salamat pare, ha.
Sige, sige.
Tigas talaga ng ulo ni J-Boy. Sinabi ko nung di lalabas ng bahay, lumabas pa rin. Malilintikan siya sa akin.
Nanintikan yung bata na yun sa akin.
Maganda nga po, Tay.
Anong magandang hapon? Ikaw ah, ang tigas talaga ng ulo mo. At nakuha mo pang mga lakal para mapahiya ko sa mga kaibigan ko? J-Boy, hindi naman kita ginugutom rito ah. Ano bang problema? Ha?
O sige, tuloy mo. Saktan mo ako. Ganyan ba yung sinasabi mo sa amin dati? Na mahal mo kami ng kapatid ko?
Palusot ka pa, J-Boy!
Anong palusot, Tay? Bakit tuwing lalabas ako ng bahay, palagi ka na lang nagagalit? Bakit, Tay?
Bakit? Tinatanong mo ako kung bakit? Kasi, nung pinayagan ko yung kapatid mo na lumabas, kaya siya namatay. Oh, hello anak. Ah, oh, basta, basta umuwi ka lang ng maaga. Oh, sige, hintayin ka namin ni J-Boy ah. Oh, sige, sige, ingat ka dyan anak. Oh, sige, bye-bye. Pero J-Boy, kahit anong mangyari, huwag kayong mag-away ng kapatid mo ha. Mahalin mo si J J, ha?
Okay po, Tay.
Anong nangyari kay J J? Nasagasaan?
Tay!
Wala na si J J!
Tay!
Saan yan? O sige, sige, pupunta ako dyan!
Tay! Pasensya na po talaga, Tay, kung naging matigas ang ulo ko. Gusto ko lang naman kasi, Tay, na hindi ako magiging pabigat sa'yo.
Pasensya ka rin, J-Boy. Kung palagi akong nagagalit sa'yo. Kasi hindi, hindi ko matatanggap na mawala ka rin sa akin.
Tay, sorry po, Tay, ah. Sinasagot-sagot kita kagabi.
Wala na yun, anak. Pasensya ka na rin kung sobrang higpit ko sa'yo. Kalimutan na natin yun.
Salamat po talaga, Tay. Eh, teka lang, Tay.
Aray.
May, may regalo nga pala ako sa'yo. Ito, Tay.
Uy.
Sana magustuhan mo.
Nagabala ka ba, anak? Salamat.